Guys, good morning. Ang, kasi yung ating, aking pagbablog, libangan lang to guys. Ah, hindi ko nagmamadali. Kasi pawala lang to sa stress. Ah, parang para hindi tayo agad tatanda guys. Libangan lang sa buhay. Ay kung bigyan tayo ng pagkakataon na magkapera dito, bakit hindi? Eh, tutulong natin sa walang-wala din. Tutulong natin sa walang-wala. Pag bigyan tayo ni una-una, Panginoon, kung bigyan tayo ng Panginoon, ah, salamat. Ah, sana kung susuportahan tayo sa ating kapwa content creator, salamat din. Ako kasi guys, sabi nila nga engagement is a key. Totoo yon. Kasi tinatry ko na yan. Ah, tatlong araw, apat araw kong sunod-sunod na nag-engage. Pero puyat talaga ako guys. Nagmamaniho pa ako, pagkatapos pagtigil ko, nag-i-engage ako, ko-comment ako. Wala na akong papahinga. Kaya ngayon, minsan-minsan lang kong mag-engage. Nung tinatry ko yan guys, nga nag-i-engage ako, yung mga video ko nga sa long form, ah, may ano siya, ah, ads. Pati yun sa sa Reels, nagkakaroon ng ads. Tama sila sabi nila, engagement is, is the key. Pero, minsan magagawa ko, malamang hindi, malamang rin, hindi rin. Kasi pagod nga. Eh, katulad nito, nagmamaniho ako. Pagtigil niyan, pagtigil, siyempre, papahinga ka ng konti. Imbes ipi, ipipikit mo, ipipi, i-idlip mo na saglit kasi malayo ang biyahe natin. Magdamag tayo guys. Uh, hindi tayo maka-engage kasi i-idlip mo. Uh, yan ang ano sa akin, problema. Kaya ang akin ito, bahala na kung Panginoon lang may alam nito. Kung bigyan niya ako ng pagkakataong mga mga pera dito sa pagre-reels natin, pagka content creator. Siya na bahala nito. Saka yung mga supporter ko, yung mga salamat sa mga silent viewers ko, salamat din yan. Ayan, nga nagsusuporta sa akin. Uh, salamat. Kasi ako guys, matagal na ko na monetize. Pero yung earnings ko, napakaliit pa guys. Ayan, shout out lang sa lahat ng driver, sa lahat ng followers ko, silent viewers ko, shout out. Magandang umaga. Thank you. Guys, madulas ang kalsada, kaya dahan-dahan lang tayo. Ah, tamang sixty or fifty lang takbo natin. Kasi delikado guys. Pag namrino ka lang bigla dito, iikot ka dito kahit malaki truck mo.